Eto mga idol, ah, ito ang recipe ko ngayon. Ako mga idol, pag ako nagtitinola, hindi ko na ginigisa. Yan, nilalagay ko na lahat ng mga rekado dyan. Tapos nilalam, hinahalo ko. Tapos kung haluin, isasalang ko na yan mga idol. Yan mga idol. Tapos yan mga idol, tatakluban natin yan. Antayin natin maiga-iga yan. Tapos pag uh, iga na yan mga idol, uh, tutubigan na natin. Tapos mayroon ako dito mga idol na pusit with papaya. Ilalagay natin yung mga gata, gata idol. Oh. Yan mga idol. Ayan mga idol, matapos nating ilagay na yung kakang gata niya. Purong gata yan mga idol, walang lahok na tubig yan. Halo-haluin natin. Pag kayo magagata, huwag niyong tatakpan. Kailangan medyo bantayan ninyo ng halo kasi uh, para lumapot. Para mabuhay mismo yung pagkakagata niya. Mga idol, yan. Oh. Ginatang pusit from Mauban, Quezon. Tapos yung isa, tingnan natin, oy, may tubig pa. Yung mga, yung tinola ko idol, mga idol, ayan eh, iigahin ko muna yan. Pag naiga na yan, tsaka ko lagyan, lalagyan ng tubig yan. Ayan, nakulo na yung mga idol. Lagyan natin itong mga siling haba mga idol. Oh. Ayan, oh. Lagyan natin siling haba. Tapos yan, okay na yan. Ito mga idol, yan ay sa amin. Ito, yung bunso kong anak, hindi nakain ng ibang ulam yan. Ang ganyan lang. Kaya, dalawa yung niluluto ko ngayon mga idol. Tikman natin mga idol. Wow! Ayan na mga idol. Ang pinaka-finished product niyan. Patayin natin ng kalan. Yun. Wow! Sarap nito mga idol. Ubos na naman ang kanin lamig sa akin ito. Sira na naman ang diet ko. Hmm. Suabe. Okay na yan mga idol. Tingnan natin. Uy, may tubig pa mga idol. Ayan mga idol, nalagyan ko na ng tubig yan mga idol. Medyo nakulo na. Ayan. Ako kasi talaga hindi ako nagigisa ng ganyan. Kasi mamantika na yan eh. Tikman natin. Ah, ayos na. Hintayin lang natin kumulo. Tapos pagkulo niyan, ayos na yan. Yan ang ulam ng aking bunsong anak. Kasi yung aking anak na bunso ay hindi nakain niya ng halos walang sabaw. Kaya yan, ulam ng bunso ko yan. Pero pwede rin sa mga iba. Eh, kasi kami, pwede kaming kahit ano eh. Ayan mga idol, oh. Nakulo na. Tinola. Tinola para sa aking anak na bunso at sa iba pa. Ayun.
Tapos yan mga idol, yung aking pusit oh. Tapos dito sa parting itaas, meron tayong in-stock na pansit habab from Mauban ulit. Ayan, okay na mga, mga idol oh. Okay. Finished product ng aking tinola para sa aking bunsong anak at sa iba pa. Bye-bye!